Ano po, live po tayo. Nandito po ako sa dito po ako sa tindahan kasi ano, mag, ano yun, mag, nagla-live ako guys kasi walang signal dun sa amin. Piso wifi lang to guys. Ayan, ang lakas ng hangin guys. Oh. Ano? Hmm? Kita niyo yan? Hmm? So, ayan guys. Ayan guys, so ayan oh. Ang lakas ng hangin guys. Ayan. Ayan guys. Oh. So, ayan guys. Pasensya na kayo sa mukha natin guys ha, kasi kaano lang natin guys ka ay, hindi pa tayo nakapag-ayos guys kasi nga ano, alam niyo na guys. Shout out po sa lahat po. Welcome po sa ating live po. Ngayon po ay mag-ano tayo. Yan, may one ano na tayo. Shout out. Ang lakas talaga ng hangin dito sa amin guys. Super. Saka pahirapan guys sa signal. Ay, Kabatanggenyo Bisaya vlogger. Ay, amping sis. Salamat sis. Thank you sis. Ayan. Thank you, thank you sis. Malakas bang hangin dyan sa inyo sis? Amin kasi sis po, nako, talagang arang kusuga jud kaayo sis, sobra. Makulimlim kasi sis, sa ang lakas ng ano. Shout out guys. Shout out sis. Batangueña Bisayang vlogger. Shout out. Lala, ano tayo. Shout out ay Ginya Bisayang vlogger. Wala hangin, ulan lang sis. Ay, sa amin sis kuan. Kusog ang sa amin sis, kusog ang ulan ug kanang kuan. Karon sis, wa pa siya, hangin pa. Mamayang gabi sis, malakas ang ulan at saka hangin. Super talaga sis, parang nilil- nililipad na yung wala gilupad na ang among kuan, gilupad na ang among banganin. Atop. Salamat sis sa pagpasok sa aking live sis. Thank you very much. Nakapiso wifi lang tayo guys kasi wala tayong ano, wala tayong walang signal yung data. Tanggin niya Bisaya. Amping mo diha sis tanan. Salamat sis. Thank you very much. Thank you. Salamat sis ha, sa pagpasok sa aking live. Thank you. <coughs> Salamat sis.
Thank you, sis. Thank you very much, sis. Thank you. Tingnan muna natin. Ayan. Ay, naka-ano pala tayo. Naka, naka-unsa man ko. Ay, naka SIM two pala tayo. Salamat. Pasensya na kayo sa ating, ano ha, sa ating mukha ngayon. Kasi ganito lang tayo, hindi naman tayo ano. Salamat, sis. Thank you very much, sis, ha. Thank you. Parang ano siya, sis. Parang minsan makulimlim. Thank you very much, sis. Thank you. Naman si Ila diha. Na si Ila. Oh, kusog. Wa may signal nila iyo. Kasi ano guys, dalawa kasi yung ano namin dito, wifi dito, dito at saka doon. Yung piso wifi, wifi kumbaga guys, ay Batanggera, Bisayang Vlogger. So po sa lahat. Thank you, sis. Thank you very much, sis. Ano na, ilang ilang araw na kami walang signal dito. Kaya nga minsan na lang tayo naka ay araw-araw pala naka-upload pala ako kanina. Ano lang ako mag-upload na four A M na ako mag-upload kasi ngayon ano. G, G M Vlog twenty. Hi, welcome sa ating live. Thank you very much sa ating live. Ano, ganito yung sa amin pag hapon na. Ayan. See, ano yan. Habang wala pa yung ano ko, live na tayo. Salamat, sis. Welcome kay J M M Vlog twenty. Ayan. Ang hirap talaga pag walang signal. Kaya nga yan lang tayo nakaano. Dapat kanina pa ako magla-live, guys, kaso walang signal talaga, guys. Mabuti ngayon, bumalik na yung signal doon sa ano, sa piso wifi nila. Dito sa kapitbahay namin wala pa. Kaya hindi pa tayo makapag ano. Kaya dito pa tayo, dumadayo pa tayo dito para lang makasignal. Dahil kasi sa ano, sa lakas ng ano hangin.
Mamaya guys, burn out na naman to guys. Palagi dito sa amin guys. Paggabi walang ilaw. Kasi sa ano kasi sa lakas kasi ng hangin at saka ulan paggabi. Pag ganito hangin lang siya guys. Ayan. Pag ganito hangin lang siya. Ayan. Pero pag ano na, mga bandang mga eight, seven, seven hanggang eight, ano na, umuulan hanggang umaga. Hanggang hanggang talagang umaga guys. Tapos ano naman siya pag eight, eight na, ano na siya, uh, six o four ba? Kasi kanina nagsimba kami kanina guys, ang lakas talaga ng ulan. Basa kami pagdating ng simbahan. Ang lakas talaga ng ulan guys, super. Yun oh. Hmm. Bisayang vlogger. Mahina ang signal dyan sis kasi noon ako umuwi ng pa, ano, Payawag, sobrang hina ng signal. Ay, taga Payawag ka sis? Taga Payawag dai ka? Karon ako kahibaw sis, nga taga Payawag dai ka, Bantugra. Ay, taga Payawag dai ka sis. Bitaw sis, ka kuan ka jud signal diri ay. Kay kay Arlene Vlogs. Hi sis, kumusta? Timing nag-live ka na. Ay, salamat kay Arlene Vlog. Thank you very much. Thank you sa ating live. Sa welcome sa ating live guys. Ay, taga Payawag dai ka. Kamusta man ka muli sis? Magkita tag mo uli ka sa Payawag. Arlene Vlog. Oh, sige. Pasensya na kayo guys ha. Hindi ko pa kasi maano yung pag, pag mag-live guys, guys kung anong pipindutin. Ay. Sige sis, puhon pag nakauli ko sis, magkita ta. O sige sis, taga-Payawag raman dai ka. Ibali diha di ka namin sa Manila sis. Ano saan pag? Hmm. Sige puhon. Eh, Batanggero Bisaya. Oo, aho. Bana, taga Batangas. Ay, mao di ay. Kumusta na sis ni daghan na imong subscribers, may sahod ka na yan? Wala pa sis. Ah, hindi, wala pa akong ano eh, wala pa akong wala pa akong sahod. Ano pa naman yung subscribers ko.
One, ah, one, one two bagan. Wala pa akong sahod, sis. Kasi bago pa lang naman tayo, hindi pa naman tayo na ano. Kulang pa kasi yung ano ko, sis. Kulang pa yung, ang kulang ko, sis, yung ano, yung watch hour. Kulang ako ng watch hour sa aking ano. May kulang pa tayong ano, kaya hindi pa tayo nakakasahod. Baka soon, sis. May kulang pa kasi ako. Ikaw, sis, ang dami na, ang dami rin mong ano, subscribers. Nakita ko yung ano mo. 'Di ba sa ano lang madali rin subscribers, sis. Ang dami mong subscribers, sis, nakita ko. Mm. Magsige ah, Arlene Arlene Vlog. Magsige ka og live. Oo, sana sis, pag may signal. Gusto kong mag-live palagi kaso walang signal dito sa amin. Pa ano, pa, pahirapan ng signal. Minsan nga mag-ano yung live ko. Para daghan mo imong parang para daghan mo imong views. Ay, dili pa kaayo, wala pa, hindi pa masyado. Kay J M Vlog, thank you. Welcome sa ating live. Dili pa man kaayo, wala pa man kaayo, gamay pa akong views, parang kuan pa. Ang gikuan lagi kanang watch hour, kuwang pa man gud watch hour, four thousand watch hour kay bali, kuwang pa ko og warag kuan, two thousand kapin, ah, one thousand ba to kapin ang kuwang, two thousand. Basta gamay pa ang kuan. Lagi. Kuwang pa kog watch hour, sis, ambot. Ikaw sis, nakakuha na ka sis? Daga, daghan na imong kompleto na imong watch hour, sis. Mao lagi, usahay lagi po sis kay murag kapuyan po ko mag-live manang usahay. Na sige jud kog upload sis, bisag way kuan. Kaliko. Kwento ah. Ang sa akin sis, kulang ko palang ano, parang parang one thousand kapin ang kulang sa akong kuan watch hour kuwang palagi ko. Say maglabad na ako sa akong gi-upload.
Eh.
Tawagan.
Ha?
Tawagan.
Ah, unsa man na soon?
Gulay.
Unsa igulay nimo? Ha?
Lubi.
Ah, nagmagulay ka?
Oo.
Ah. Isa ra pud gani ka buok, dili ka dili espiso.
Alanganin.
<laughs> Mo gani, bala lagi ni siya nga nanta ni kalubian. <laughs>
Madala duli lawa.
Ah? Oh, lami na. Lovely Mix Vlog. Hello, hi. Sige ra bitaw ko upload sis bisag kuan, bisag usahay gani mahutdan na ta og kuan. Nag usahay mahutdan na ta og kanang sa pangan ini. Nana kong nanang bana ning uli na nakaabot na sila. Usahay mahutdan na ta og kanang usay itong i-content. Nga Bisaya. Ako gani basin <laughs> gamay lang ang views. Sige lamang kay nakasweldo naman ko. Pas naman ko, naman gamay lang. Sige lamang kay nakasweldo naman ko. Patuloy na. Adto pa kasi kay nakasweldo na ka. Ah, kami ini ambot. Pero kuan pa hinuon ko nag-vlog four months, four months pa ko gikan nag-vlog. Magpa five months pa lang gikan ko pag mag-vlog. Arlene, kinsa may kuan man kuno kanang makuan po lagi ko sis magkuan nga nang maggamit-gamit ka og kuan kay na daghamay lagi poy kuan ingon man nga ma- ma-detect kuno ni YouTube og magkuan gani ko kanang gusto gani ko magkuan og mga account ba ingon ana. Nay may mga cellphone diri sis pero mauwaw po lagi ta mo kuan mo mauwaw ko ta ba mo gamit-gamit. Basig ko ano na mauwaw po ko mag ah, magkuan po ko mag kanang magkuan bitaw kanang mag magkuan ko kanang bitang lain-lain og kanang bitaw diri sa atong kuan ba yung magug madek ma-detect ko no. Nang usahay mo lantaw mo lang bitag. Ay ako ano pa four months pa gikan nagkuan gikan ko nag-vlog. Mag five months pa ngayong July. Kasi nag-umpisa ako nag-vlog January January eleven kaso hindi ako nag-active kasi doon ako nag-active sa ano, dito ako nag-active sa eh, Reels. Naman nag-Reels man gud pug ko. Pero giuna nako ang YouTube. Pero nagsige kog active sa Reels gadto ko sig active sa YouTube, wala ko nag-active sa YouTube. Nagsugod nagsugod ko og active sa YouTube mga ano mga kuan na siya mga April katapusan.
Oo sis. Kay Arlene nag oo sis. Mm. Kuan pa ko kay bale nag-active ko warag January eleven. January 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 eleven ko nag-active tapos kuan kanang ugsa pa ko ning kuan kay bale kay dito man gud ko nagkuan nag sa reels man gud ko na busy ko sa reels ug sa TikTok kasi na na naapotay ko sa TikTok. Dili naay mga vlogger grabe ilang cellphone pa. Bitaw sis, kanang mulantaw man gud ko sis og kanang bitang di ba kanang naamay kanang sa di ba nay mosud atong kanang kisa pa nang siglantaw nako nga bahin ba mag tutorial ba siya bahin sa ingon ana unsa dito ko nakakuan ba nga kanang naaman lagi nag diha to nagpost aw diha man to nagkuan ba nga ingon ana lagi kuno basta daghan kuno ka og account madetect kuno ni YouTube. Mo lagi naa man gud na sa kuan warag mulantaw man gud kog mga ingon ana ba na may mga mga ingon ana kanang si D J unsa na nga unsa na siya nga ingana isang kuan oy ingon ana sis. O bitaw nay uban pero madetect kuno ni YouTube. Okay sis, YouTube lang. Aw, ang ako sis lagi gidoble lagi nako sis. Or gisudlan nako tanan ba. Pero mas kuan ko, mas kanang mas active ko sa aw una ko dire nag-vlog. Basta nag-vlog ko kuan January eleven pero dili ko active pero sige ko upload, sige ko upload pero dili ko active, active ko sa Reels. Diya kay ang akong bana kay diya pati TikTok. Ay, pag live ka pindota ang comment na namo makita ang mo. Ay, okay. Okay sis. Ah, okay. Mo gani sis nga nana jud siya. Hmm. Eh.